Ito ang paraan namin upang maisalba ang halaman na laging madadaanan ng tubig baha. Lagi kasi itong madaanan ng tubig baha kahit konti lang ang ulan ay binabaha ito dahil konkreto ang pati na ito. Ito kasing papaya na ito ay hindi namin ito itinanim. Kusa itong tumubo dito, pero isalba namin ito dahil mahilig kami sa papaya, sa mga prutas. At lagyan ito ng lupa ang puno niya kasi unti-unti kasi aangat ang ugat niya pag nilagyan ng maraming lupa ang puno. Nasa, bali, tumaas na siya sa, umangat na siya sa konkreto pag lagyan ng maraming lupa. Ito kasing papaya ay napakamasilan sa tubig. Ayaw niya ng too much supply ng tubig. At isalba ko ito, ito talaga dahil may palatandaan ito na itong papaya na ito ay babae. Ayan, babae yan. Iba yung lalaki, mahaba ang tangkay ng bulaklak at yan ay babae. Ayan, mahilig kami talaga sa prutas. Ayan, ito ang pinaka-backyard namin. Yung tumubo na papaya ay nandoon yun sa front yard namin. At susulitin ko ang araw na ito dahil ngayon ay holiday. Walang pasok. Ititrim ko itong puno ng kahoy na ito, kahoy na talisay, dahil ito ang pinaka-shade ng pinaka-shade ng aming sasakyan. Maganda kasi ang talisay na ano, malamig. Para gumanda rin naman ang hugis ng puno na ito ay lagi ito naming tinitrim. Lagi naming binawasan ang ano niya, sanga. Oh, ang dami pa namang langgam ang kahoy na ito. Kaya nag-jacket ako dahil nangangatgat ang ano, langgam.
At pati itong mga bumbil na ito ay ititrim ko rin. Sa sinabi ko na sulitin ko ang araw na ito. Kasi sa araw lang na ito at sa linggo kami naka-stay sa bahay. Lagi kong tinitrim ang mga halaman ko kasi <laughs> pag hindi, parang lalaking hindi nang alis ng balbas. Parang lalaking walang gupit ang buhok. At hindi lang isang beses namin nalagyan ng lupa ang papaya na ito, kundi siguro tatagal pa ito sa mga kailang-ilang linggo. Pagtingin ko kasing na manipis na naman ang lupa ay nalagyan ko na naman. Thank you for watching. Please like, subscribe, and comment. ZENAIDA Vlog lang po. God bless.